Mula sa pagsikat ng sangkatauhan, ang mga hula ay umalingawngaw sa ating isipan bilang mga paalala na ang hinaharap ay maaaring isulat sa pagitan ng mga linya ng kasalukuyan. Ang mga sinaunang teksto, gaya ng nasa Biblia, ay nagsasalita tungkol sa mga huling panahon ng mga palatandaan na magmarka sa paglipat ng kasaysayan ng tao sa isang bagong panahon o sa pagtatapos nito. Sa Apokalipsis, si Daniel at napakaraming iba pang mga aklat, ang mga pangitain ng mga sakuna na pangyayari, hindi maipaliwanag na mga pagsulong at mga kaharian na bumangon ng walang mga kamay ng tao ay naghula na ng mga nakakatakot na pagbabago. Ngayon, nahaharap sa exponential growth ng artificial intelligence, marami ang nagtatanong, nasasaksihan ba natin ang katuparan ng mga sinaunang salita na ito? Ang teknolohiya na nagsimula bilang isang kasangkapan, ngayon ay tila may sariling buhay, mga system na natututo, nagpapasya, umangkop at sa ilang mga kaso, kumikilos ng hindi mahuhulaan. Sino ang mag-aakala na ang mga makina ay makakasulat ng mga kanta, makapagpinta ng mga larawan at makapagsagawa pa ng mas tumpak na mga medical na diagnosis kaysa sa mga eksperto ng tao? Paano natin mababalewala ang pagkakatulad ng mga tagumpay na ito at ang mga paglalarawan ng mga nilalang na na may katalinuhan na hindi tao na binanggit sa mga sinaunang propesya? At ikaw, naisip mo na ba kung ang artipisyal na katalinuhan, kasama ang lahat ng kapangyarihan nito, ay maaaring maging bahagi ng mga hinulaang palatandaan ng katapusan ng panahon? Paano tayo mapapalapit ng ating pag-asa sa teknolohiya sa isang makahulang senaryo ng pagbagsak at kabuuang pagbabago? Iwanan ang iyong komento at ibahagi ang iyong mga saloobin. Ang pagbuo ng artipisyal na katalinuhan ay hindi lamang isang teknolohikal na rebolusyon. Ito ay isang hindi pa nagagawang pagbabago sa paradigm. Sa nakalipas na mga taon, nasaksihan namin ang mga makina na nangunguna sa kanilang mga sarili araw-araw. Ang mga A I system ay hindi lamang gumaganap ng mga gawain. Nag-iisip sila, nag-aanalisa, at sa ilang mga kaso ay gumagawa ng mga bagong solusyon na kahit na ang kanilang mga programmer ay hindi mahulaan. Sinasabi ng mga siyentipiko na malapit na nating maabot ang technological singularity.
Isang sandali kung kailan ang machine intelligence ay hindi na mababawi na hihigit sa katalinuhan ng tao. Ang hindi napagtanto ng marami ay ang ebolusyon na ito ay hinulaan sa isang paraan sa mga sinaunang teksto na nagsasalita tungkol sa larawan ng halimaw na maaaring magsalita at maging sanhi ng marami na malinlang. Nahaharap ba tayo sa materialisasyon ng imaheng ito? Ang mga interface ba ng A I kasama ang kanilang mga hyperrealistic na avatar at ang kanilang kakayahang maimpluwensyahan ang mga emosyon ng tao ay ang harbinger ng misteryosong signal na ito? Nakakabahala na isipin na unti-unti ibinibigay namin ang aming pinakamahahalagang desisyon sa mga kamay ng mga algorithm. Mga pagpipiliang medical, mga pagpipilian sa pananalapi, mga pagpipilian sa edukasyon, lahat ay hinuhubog ng mga sistemang walang kaluluwa, moral o habag. Nararamdaman mo ba na sa sobrang pag-asa sa mga makina, nawawalan tayo ng isang bagay na talagang tao? Naisip mo na ba kung ano ang magiging buhay sa isang mundo kung saan hindi na kailangan ng paghatol ng tao? Magkomento dito. Naniniwala ka ba na ang artificial intelligence ay maaaring ang imahe na binanggit sa mga propesiya? Habang sumusulong ang A I, lumalabas ang malalim at hindi komportableng mga tanong tungkol sa moralidad at etika. Maaari bang makilala ng isang makina ang pagitan ng tama at mali? Kung ipagkakatiwala natin ang A I sa paggawa ng mga kritikal na desisyon, paano natin matitiyak na ito ay kumikilos alinsunod sa mga prinsipyo ng tao sa pagiging patas at pakikiramay? Ang totoo ay ang mga A I system ay gumagana ayon sa mathematical logic na malaya sa mga emosyon na kadalasang gumagabay sa ating mga aksyon. Ang kawalan ng kaluluwang ito ay nagpapataas ng espiritual na alerto. Binanggit ng mga sinaunang propeta ang mga pagkakataong lalamig ang pag-ibig, mawawala ang empatiya at dadami ang kasamaan. Kapag pinapalitan ng mga makina ang mga tao sa mga sensitibong tungkulin, hindi ba natin pinapabilis ang sama-samang lamig na ito? And tayo ba, nang hindi sinasadya, ay naghahanda ng lupa para sa isang lipunang walang habag, walang kaluluwa, walang konsensya? Ang algorithmic coldness ng A I ay maaaring humantong sa amin sa malupit na mga desisyon na itinago bilang kahusayan. Kapag hinayaan natin ang isang makina na magpasya kung sino ang magpapagamot, sino ang may karapatan sa kredito, o maging kung sino ang karapat-dapat sa isang pagkakataon sa trabaho, Tayo ba ay talagang umuunlad o tayo ba ay bumabalik sa isang bagong anyo ng pang-aalipin na kontrolado ng mga hindi nakikitang Panginoon? Pag-isipan ito, sino ang dapat mamuno sa hinaharap? Puso ng tao o artipisyal na pag-iisip? Gusto ba natin ng isang mas mahusay na mundo o isang mas makataong mundo? Iwanan ang iyong opinyon sa mga komento. Ang ideya na ang artipisyal na katalinuhan ay maaaring hinulaan bilang bahagi ng katapusan ng mga panahon ay walang alinlangan na nakakabagabag. Ngunit ang bawat propesya ay nagdudulot din ng isang aral. Ito ay nagbabala, gumising, nag-aanyaya ng pagmumuni-muni. Marahil ang pagtaas ng A I ay hindi lamang isang tagapagbalita ng kapahamakan, ngunit isang pagkakataon para sa amin upang muling isaalang-alang ang aming mga paraan. Kung ang teknolohiya ay sumusulong ng mabilis, ang ating pangako sa mga walang hanggang pagpapahalaga ay dapat na mas higit pa. Pagmamahal, katarungan, empatiya, paggalang. Na mga makina ay maaaring magproseso ng data, ngunit ang mga tao lamang ang may kakayahang magmahal. Tao lamang ang may kakayahang magsakripisyo para sa iba. Ang espiritual na kakaibang ito ang siyang nagpapaiba sa atin sa anumang artipisyal na nilikha. Handa ba tayong gamitin ang A I sa etikal at responsableng paraan? O matatangay ba tayo ng walang sawang paghahanap para sa kapangyarihan at kontrol? Sa gitna ng napakaraming pag-unlad, mapapanatili ba natin ang banal na kislap sa loob natin? Marahil ang tunay na hamon ng bagong panahon na ito ay hindi upang labanan ang teknolohiya, ngunit upang labanan ang tukso na huminto sa pagiging tao. At ikaw, handa ka na ba para sa bagong mundong ito? Ano ang gagawin mo ngayon upang matiyak na ang teknolohiya ay nagsisilbi sa sangkatauhan at hindi ang kabaligtaran? Isulat ang iyong opinyon sa mga komento. Narating na natin ang punto ng pagbabago sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang artipisyal na katalinuhan ay totoo, makapangyarihan, at kung gagamitin ng walang karunungan, maaaring gawing isang hindi maibabalik na bangungot ang pangarap ng pag-unlad. Ang mga sinaunang hula ay nagbabala sa atin. Magkakaroon ng panahon ng malaking panlilinlang, ng makapangyarihang mga ilusyon, kung saan marami ang susunod sa tila mabuti, ngunit kung saan, sa kaibuturan, ay hahantong sa pagkawasak.
Pero may pag-asa. Eh pa rin, laging may pag-asa. May kapangyarihan tayong pumili. Maaari nating piliin na gumamit ng teknolohiya para magpagaling, magkaisa, turuan at bumuo o upang mangibabaw, ibukod at sirain. Ang kinabukasan ay hindi nakasulat sa bato. Ito ay hinuhubog ng bawat desisyon na ginagawa natin araw-araw. Ang tanong para sa iyo ay, anong uri ng hinaharap ang gusto mong buuin? Nais mo bang maging bida ng isang bagong panahon ng karunungan at pakikiramay o isang pasibong manonood lamang ng isang kwento na isusulat ng iba para sa iyo? Magkomento dito. Ano ang iyong pananaw para sa kinabukasan ng sangkatauhan? Sama-sama tayong bumuo ng espasyo ng pag-asa, pagninilay at layunin. Ang kasaysayan ng sangkatauhan ay palaging minarkahan ng mga pagpipilian. Ngayon, nahaharap sa pinakamakapangyarihang likha ng ating mga kamay, ang desisyon ay mas kritikal. Gamitin ang katalinuhan upang ipaliwanag ang mundo o hayaang lamunin tayo ng kadiliman ng kawalang interes at pagmamataas. Bawat isa sa atin ay isang mahalagang bahagi ng dakilang mosaic na ito. Ano ang gagawin mo sa iyong ilaw? Salamat sa panunood ng video na ito. Hinihiling namin na mag-subscribe ka sa aming channel at i-like ang video na ito. I-activate din ang notification bell para ma-notify ka tungkol sa mga post natin. See you sa susunod na video.